Sa Negros Occidental naman, kaso nga murder ginpasaka na sa Police Staff Sergeant nga nagpatay sa ginapahayag karelasyon sini. Suspect nagpabutyag nga aksidente sini natiruhan ang babayi. Nakatutok Eileen Pedreso.
Nagaagnas na sang na-recover ang bangkay sang 42 anyos nga negosyante kag residente sang Victorias City nga si Christine Joy Dignadice. Si Dignadice ang tag-iya sang salakyan nga ginabandonar sa tunga sang kampo sa banwa sang Hinigaran sa October 29, Miyerkules. Mismo ang ginapasuni sini nga karelasyon nga si Police Staff Sergeant Enrique Gonzalodo, 43 anyos, ang nagtudlo sang napahamtangan sang bangkay. Nagsungka si Gonzalodo sa kapulisan sang Sabado.
Meron po silang relasyon ng ating biktima na si Christine Joy. At nung araw po na natagpuan ang sasakyan noong October 29 sa Hinigaran, same day po na nangyari ang krimen sa loob ng kotse. Nagkaroon po sila ng, ayon sa kanyang confession, nagkaroon sila ng pagtatalo.
Sa judicial confession sang sospek, aksidente kuno nga natiruhan ang kahagugma sang iya service firearm. Sang nakita ang sitwasyon sang kahagugma, halin Talisay City, ginmaneho ang salakyan kag sa Bago City, ginbilin ang bangkay antes magpahinigaran.
Iniwanan niya yung vehicle sa Hinigaran at sumakay po siya ng bus public. Iniwan lang po niya yung bangkay doon dahil nga nataranta na siya.
Nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan sa kaso. Nagwa sa autopsy nga naigo sa datoo nga abaga ang biktima kag naglapos sa nawala nga liog ang bala. Ginkakas na sa serbisyo ang police officer nga na-assign sa Bacolod City Police Office Station 5. Ginpasaka na ini sang kaso nga murder. Nagpasalig ang Police Regional Office Negros Island Region nga wala sang cover-up sa ila investigasyon. Nagmando na sang tul-id nga investigasyon ang NAPOLCOM NIR.
This case is now being addressed by our central office. We are evaluating all these documents. We'll just wait for the result of their investigation.
Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.